Of the Feast of the Passover. We all know that dawn is coming. Ilalaban natin itong mga kapartner, lahat ng mga kasama, kapatiran natin sa K O J C. At sa lahat ng mga sumusuporta rin ng K O J C, salamat sa inyong lahat. Sa aming pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy, in behalf of the K O J C members, full-time miracle workers all over the world, always and forever grateful kami sa inyo dahil you shaped and molded us, all of us, to become the best people. We miss you and we love you always, no matter what. Kahit ano po sabihin nila against you, Pastor, we will stand by you to the end because, of course, we know who you really are. I always believe no one could ever put a good man down. And the truth will always set you and the whole K O J C free. Kapartner? Ating press con kanina, no, with uh, Attorney Israelito Torreon. What caught my attention is yung sinabi niya with regards to parang mining or gold, naghahanap sila ng gold.
Mm-mm.
Uh, sinabi nga doon ni Attorney Torreon, oh, if uh, sana basahin ko lang siya, ayan, uh, mahaba ba siya, but anyway, ang sinabi doon ni Attorney Torreon, imagine conducting tunneling operations in a school.
Sige.
This is unprecedented in the history of the Philippine Republic. Maybe you are thinking that there are hidden treasures there legally. You cannot find any legal justification for what you are doing because our laws, Article four thirty-eight of the Civil Code, it states, hidden treasure belongs to the owner of the land, building, or other property on which it is found. So, um, parang ang bottom line, uh, if there are indeed treasure there, sino ba ang magmamay-ari sa kanila? Kung may makita talagang indeed, mm, kung may mm, gold, whatever. And J M C, not him, uh, not Torre, not Marbil, not anyone, kung sino mang nasa likod sa kan, o, 'di ba, nag, nasa likod sa kanilang mga illegal na pagkubkob sa ating compound.
Intro mo na lang si Jane.
So parang yun, parang wala lang, halatang halata talaga na uh, parang ginagawa lang nilang tangang kanilang mga sarili.
Mm. Wala ngang tunnel yung sinabi ni Attorney Torreon, walang tunnel pero magkakaroon ng tunnel yan dahil non-stop at illegal drilling na ginagawa nila doon.
Mm. Dahil sa kanila.
So hindi na tayo magtataka mga kapartner na darating ang araw, magugulat na lang tayo na meron na silang lalabas na sila sa media na taas noo at sasabihin na may totoo nga na meron tunnel mga kapartner. Hindi ba kayo nagtataka? Libo-libo na sila dyan sa compound. Hanggang ngayon, wala pa rin silang, yun nga, uulitin namin at uulitin namin dito sa ating mga programa na hanggang ngayon wala pa rin silang konkretong ebidensya na napapakita na meron ngang tunnel dyan sa compound ng J M C. So yun nga ang sinasabi namin dito, yung mga kapulisan ay patuloy na nadaragdagan nga yung mga violations nila dyan habang tumatagal sila dyan sa, sa J M C, sa K O J C compound, sa, sa kabuuan, ano, kapartner Val?
Mm, yun na nga eh. Uh, baka uh, kung ano-ano pa mga, kaya nga sinasabi na baka sa palagi nilang pagpunta dyan, mga tanimbala, mga alam mo yun, mga kung ano-ano lang ang gagawin nila dyan pa, para lang ma-justify lang talaga na, oh sige, ganito yung mga taga, uh, taga Kingdom of Jesus Christ, parang ganun, di ba?
Hmm. Tsaka isa din sa ano sa kanina yung uh, sa press conference, may isang media doon na hindi daw siya happy doon sa doon sa sagot ni ano, doon sa sagot ni Attorney Torreon, doon pumalag siya doon sa crawler natin na wala daw ano yun sa crawler natin, yung parang total news blackout yung ginagawa ng uh, media.
Ah, yung ano, ah, news blackout.
Talagang totoo naman na, na news blackout yung uh, nangyari mga kapartner, kasi June ten pa po nangyari yung illegal na pagpasok ng, uh, ng kapulisan dyan sa K O J C compound. Nasaan kayo nung June ten? June eleven, meron ba kayong news item na gano'n? Binalita, binalita ba ninyo yung August twenty-four na pagsalakay nila na si Torre ay nag, nagbigay ng warrant of arrest sa isang Sylvia Simanes na naka-address sa Pasig? Binalita niyo ba yun? Di ba wala?
Oo.
Tapos galit na galit ka na masabihan kayo na, na bias, eh hindi nyo naman binabal... Kung nagbalita man kayo, ngayon lang kayo sumulpot, at kung meron man kayo binalita, hindi kabuuan. Di ba? Kung makikita, kung ma- makikita natin mga kapartner, yung mga screenshots natin, di ba? Mayroon pa silang pinalabas, yung isang T V network, pinalabas pa na um, yung kumuha ng picture doon sa uh, holding area, doon sa cathedral, then pinagdikit yung basement. Tapos sinabihan na meron daw sekretong lagusan. Saan ka makakita ng sekretong lagusan na kasya ang sasakyan? Di ba?
<laughs> Uh, mm.
Tapos galit na galit masabihan na, no? Galit na galit na masabihan sila ng bias. Eh yung kinukuha lang nila, kinakuha lang nila na statement, yung statement lang ni Torre, wala nga silang binalita na peke or wala nga silang binalita na illegal yung uh, ginawa ni Torre kasi nga yung warrant of arrest na pinakita niya kay uh, Attorney Torreon nung gabi na yun, nung, August, uh, nung madaling araw ng August twenty-four, ay hindi nakapangalan kay Pastor.
Mm. Fake news.
Tapos ngayon mag- magagalit ka, nasabihan ka ng ano na bias, na news blackout. Eh yung ang
Okay, mga kapartners, uh, meron tayong uh, live report na naman gagaling mula dun sa ating uh, central headquarters dyan sa K O J C compound, dyan sa Davao City. Uh, nasa linya ng telepono ang ating kapartner na si Jade Calabroso. Uh, good morning, Jade.
Magandang umaga mga kapartners. At uh, ngayon nga ay nasa ikasyam na araw na tayo sa ating uh, pagtutok dito nga sa ginagawang pagkubkob ng uh, kapulisan dito sa K O J C Religious Compound sa Davao City. At kanina nga partner ay uh, nagkaroon nga ng uh, formation yung mga kapulisan. Ang uh, inakala natin ay uh, muli silang uh, magkakaroon ng uh, operasyon, pero formation lamang yun. Pero nananatili pa rin uh, uh, pinalilibutan, no, ng mga kapulisan itong uh, K O J C Cathedral. Pero yung ibang uh, pulis naman ay uh, bumalik uh, sa kanilang uh, pahinga ha, dito nga sa mismong uh, harap ng uh, K O J C uh, Religious uh, K O J C Religious Compound, harap po ng uh, K O J C uh, Cathedral. So kanina nga eh, medyo naalarma yung mga kababayan natin, mga missionary workers, pero nagkaroon lamang sila ng uh, formation at uh, after that ay eh, bumalik naman sa kanilang uh, pahinga mga kapartner. At ngayon nga kasalukuyan ay uh, itong mga basura na nag, uh, natipon-tipon dito sa harap ng uh, Jose Maria College ay uh, uh, hiniling natin, no? May video tayo dyan, naka-live stream uh, na ay maipakita. So pinagtutulungan po ngayon mga kapartner na kunin, no? At uh, humingi na rin tayo ng tulong sa mga kapulisan dahil mga basura ito, tambak na tambak to partner, at kailangan nating maalis to dahil uh, ngayong araw nga ay pinagdiriwang natin itong anniversary ha, ng, ng Kingdom of Jesus Christ. So uh, until now, partners, ha, naghahanda rin yung iba sa ating mga uh, kapatid dito. May mga practices na ginagawa at uh, yung iba naman ay uh, nagkakaroon ng mga uh, ensayo ha, uh, dito sa kanilang mga paghahanda para sa Uh, pagdiriwang natin sa anibersaryo natin dito sa Kingdom of Jesus Christ, mga kapartner.
Hmm. Jade, ang alam ko, balikan ko lang yung report mo kahapon ng uh, hapon kasi alam ko dun ka mismo sa gilid ng uh, daanan papuntang basement. Naririnig mo yung um, drilling na ginagawa nila. Kumusta yung ano dun, um, sitwasyon dun? Alam ko hindi kayo nakakapasok pero yung yung attitude ng mga pulis na nagbabantay doon, masyado ba silang uh, agresibo sa mga taong pumapasok, nagtatangkang pumasok dyan sa basement?
In fairness, partner, kanina nung uh, pumosisyon ako sa gilid mismo ng uh, uh, hagdanan, malapit doon yan sa basement, ay hindi naman tayo pinaalis ng uh, kapulisan at uh, tayo nagkaroon ng pagkakataon na masaksihan yung mga nangaga- nagaganap. Uh, I mean, naririnig natin, nasaksihan natin yung uh, kung papaano, no, na ginagawa nila yung drilling. Uh, I mean, naririnig lamang natin kasi nga hindi po pwedeng pumasok doon sa mismong uh, basement ng Jose Maria College. So lahat po ng lahat ng mga entrance, pinuntahan natin yon, harap at uh, sa gilid at sa loob ay uh, may mga nakabantay na mga pulis, uh, partner.
Mm.
Jade, Jade, may monitor ka dyan? Itong video na to, nakikita mo ito?
Yang,
Ah, uh, pasensya partner, hindi ko hindi ko nakikita, wala akong uh, monitor ngayon uh, sa nakikita sa T V, pero ano bang pinapakita?
aha. Pero ang entrance kasi nito, ang entrance nito, ito yung ando dun sa may gilid nung kalsada papuntang airport din eh. No, doon sa sa may nasa may Katitipan din banda, no? So yan yung entrance doon sa may power, doon sa may power uh, house, no?
Katitipan.
So yan yung pababa doon sa basement, yung daanan ng mga sasakyan.
Oo.
So yan, no, yung pababa diyan. Galing ka ng seven eleven diyan eh. Tapos uh, oo.
Oo, oh, yeah, yes. Oo, yes. Oo, naalala ko yan kasi oo, pinuntahan.
Tapos pababa ka diyan sa ano. So diyan, bawal ding pumasok diyan.
Pinuntahan natin yan, partner. Opo, oo, uh, tama, tama ka partner uh, Joe, kasi nga uh, kanina uh, nung pagdating nga natin ay inikot natin yung buong uh, Jose Maria College, yung mga daanan papuntang basement, at bawat uh, ang, ang bawat pintuan may mga ano, may mga nakabantay din.
Mm. From there, Jade, uh, kapartner, from there, from there, hindi mo pa makita yung activity o wala ka pang marinig kung diyan ka titingin?
In, masyadong, oo, partner, gusto man nating uh, makita yung loob pero napakadilim at uh, yung tunog lang no ng uh, drill na isinasagawa uh, ng mga kapulisan na nandoon mismo sa basement. Yun lang ang mismong maririnig mo. Abot yun doon sa ikalawang palapag ng uh, Jose Maria College.
Mm-hmm. Mm-hmm. Actually, yan yung pinicturan yata nila na secret na lagusan eh. No? Yan yung parang sinasabi nila na secret na lagusan, pero actually, dyan yung sa, sa una, dyan yung ginagamit ng mga estudyante, especially yung ating mga engineering, no? Parang stock room nila ng mga ano yan, ng mga gagamitin ng mga civil engineers ng, ng J M C. Pero meron pang isang entrance yan eh, di ba? Nakapunta ka rin ba sa isang entrance sa ibabaw nila? Merong hagdanan dyan eh, pababa.
Tama ka, partner, pababa.
Oo.
Ah, dito nga ako mismo sa mismong entrance na yan kung saan na uh, kinuha na yung mga basura kasi nandoon nakatambak yung mga basura.
Aha.
Ah, kabilang na dito ay hindi pa rin na po pwedeng uh, pumasok ano, yung uh, kahit sino man, kahit media ay papasok at papunta doon sa mismong basement.
Mm-hmm. So,
Dak dakong alas dos trenta yon na uh, partner Joe, nang uh, marinig natin yung drilling ano sa ilalim ng uh, basement.
mm-hmm.
Kaya nga pumwesto ako doon malapit sa basement kanina nung uh, nag-update ako uh, tungkol nga dito sa ginagawang uh, uh, umano'y drilling dyan mismo sa basement.
Mm-hmm. Oh, actually, na, na-monitor ko yung report mo kanina. May record ka pa nga ng ano eh, di ba? Ng, ng drilling mismo, no? Uh, so, Siguro dyan nagpunta yung mga minero, mga kapartners.
Yes, yes, oo.
<laughs> No, yung mga minero na, ng mga overage, ng mga may suot-suot na uniforming P N P, pero uh,
Malamang, malamang, oo.
Naka-Crocs.
oo, naka, hindi, naka, nakatag, nakatabon yung mga muka dahil mukhang mga minero sa Diwa, Diwata, Mount Diwata, di ba?
Mm.
Di ba? So, ngayon, uh, uh, I think meron, meron din tayong, uh, yan, oh, yan yung mga pulis na, actually, doon talaga sila pumunta. Doon sa basement na ano.
Oo.
Tapos parang,
Oo, kung nakikita, kung nakita mo yung video natin mula doon sa loob ng uh, K O J C Cathedral, lumabas yung limang uh, umano'y, uh, di umano'y mga minero papunta doon sa basement dito ng uh, J M C.
mhm. Mhm. Mhm.
At uh, yun, ang uh, uh, umano'y uh, mga nasa likod ng uh, pagbubutas diyan sa mismong basement ng uh, Jose Maria College. Hindi lang natin masyadong makumpirma, ma-verify talaga, Partner Joe, dahil uh, hindi talaga po pwedeng pumasok doon sa uh, mismong ilalim. Maging yung ating mga abogado ay hindi pa nakakapasok uh, doon mismo.
Kasi ang, ang inaano natin, ang tinatry natin ma-establish ngayon, kapartner Jade, kung saan mismo, no, yung drilling na nangyayari. Kasi uh, yung, yung, yung unang pinuntahan mo galing sa seven eleven, phase one yan eh, nung J M C.
Oo.
Tapos yung pinasukan ng mga minero, no, hindi naman sila, hindi naman, hindi naman talaga sila mga P N P personnel.
Pero,
Mga minero yung mga yan, tayo pa lang eh.
oo.
So, yung pinasukan nila is yung basement lead uh, doon sa phase three, no?
Mm-mm. Oo.
Doon sa, yan, no? Yan yung, yung pinapakita ngayon, papunta yan doon sa, sa phase three.
Actually, oo. Oo.
So,
Actually, kanina, kanina uh, Partner Joe, mas malakas yung tunog ng drilling doon mismo sa pinestuhan ko.
mm-hmm.
Doon sa malapit sa yung uh, pababa, hindi doon sa may uh, uh, may seven eleven going down.
Oo.
Hindi doon, medyo mahina doon yung uh, drilling eh. Yung tunog ng drilling. Doon mismo sa pwesto ko uh, kanina, uh, malapit yun doon mismo.
Mm-hmm.
Uh, yung naririnig mo talaga ang lakas ng uh, uh, drilling, yung uh, ginagamit ata, jackhammer at uh, concrete uh, breaker. Yun ang uh, sinasabi ng mga teacher nandito mismo sa Jose Maria College.
Mm-hmm. Itong, itong may, may pinicturan kang tatlong kapulisan dito.
Mm-hmm.
Uh, yan yung pababa eh, actually, di ba?
Yes, yes, yes.
Oo.
Uh, actually, Partner Joe, oo.
Yan yan yung pababa doon sa... Oo.
Oh, yung mga police, uh, actually, ay tinanong natin at uh, humingi nga tayo ng permiso kung po pwede tayong uh, uh, bumaba at makita yung uh, mismong basement. So, tulad nila at ng marami pang mga nakabantay, ay ganun ang kanilang uh, sinasabi na hindi po pwede, batay na rin sa utos ng uh, kanilang uh, leader.
Mm-hmm. So, hanggang ngayon ba? Hanggang gabi ba? Nag, uh, nagde-drill pa rin sila?
Ah, ante, ah, hanggang ngayon, ah, no, no, ngayon wala na, ah, partner Joe.
Mm-hmm.
Kasi naabutan ko kanina, ah, nagpapahinga na sila ah, doon mis- doon mismo sa hallway ng ah, ah, second floor ng Jose Maria College. Hindi ko lang makita, hindi ko lang tiyak kung merong ding natutulog doon sa may third floor hallway, ano? Kasi yung na, ah, naabutan, nadatnan ko lang, nagpapahinga sila doon sa hallway, malapit din doon sa pinestuhan ko kanina.
Mm-hmm.
Ah, kung saan ako nag-zoom, uh, doon mismo sila ngayon ay nagpapahinga.
Mm. Kapartner Jade, hindi ba kaduda-duda, kaduda-duda yung statement nila nasa, na nasa forty to fifty percent pa lang daw yung kanilang nagagawang um, operation dyan sa K O J C compound?
Yes, Almar.
At uh, kumbaga hindi na tugma yung mga statement nila eh, kasi nga minsan sinasabi nila na malapit nang makuha yung mga, um, mga akusado, pero ngayon forty to fifty percent pa lang daw ang kanilang uh, tatra-, natatatrabaho dyan sa loob. Uh, considering na libo-libo naman sila dyan sa loob, at saka meron tayong mga kuhang mga footages na maraming mga idle time yung mga pulis na nakahiga lang, nakahilata lang sa Bermuda, sarap na sarap, tapos nagsa-cellphone lang.
Mm-mm. Actually, tama ka, partner Almar. Ah, sa ngayon nga ay ah, nagpapahinga sila, nakalatag sila ah, or nakahiga sila doon mismo sa mga Bermuda grass dito sa K O J C Religious Compound. At yung sinasabi mong forty to fifty percent, mm, siguro dahil doon sa ginagawa nilang drilling sa basement, pero kung sa kabuuan, kung naikot na ba nila at nahalughog, I'm sure nahalughog na nila ang buong uh, compound, uh, partner Almar, sa loob ng uh, siyam na uh, araw na nga ngayon. Magsa-siyam uh, siyam na araw na ngayon ng uh, kanilang pagkubkob dito dahil kung hindi sila tapos sa paglilibot, eh hindi na, wala tayong makikita sanang nagpapahinga, nagsiselfone, umuupo na lang at nakahiga.
Mm-mm. Correct. Mm. So ibig sabihin, hindi na tayo magugulat, uh, gigising na lang tayo ng isang araw na meron daw ma, ma, oh, may tunnel na pala dyan sa J M C or may bunker na dyan sa J M C, kasi yun nga sinabi ni Attorney Torreon kanina, walang tunnel.
May tunnel.
Sila ang gumagawa ng tunnel ngayon dyan sa J M C.
Totoo yan, partner Arma, Almar, ay pinasinungalingan at itinanggi nga mismo ng uh, legal counsel ng K O J C na may tunnel dito o yung sinasabi pa nilang secret chamber. Yun lahat ay mga quarter ng uh, mga missionary workers.
Mm.
Magagandang uh, kwarto ng mga missionary workers yan. At uh, sa so far, ah, ako mismo, witness, saksi man ako dito kasi nagtagal ako mismo dito sa K O J C. At kung meron mang tunnel dito, eh kabilang yan sa mga bayanihan sana.
Mm-hmm.
Eh
Mm.
Mm-mm.
never, uh, never akong nakakita at nasaksihan kong tunnel na yan na sinasabi ng mga ng uh, kapulisan.